Bangus, mga suki!
Ang pagbabalik ni Ate Yoli dito sa palengke. Yan! Yan, mga kasuki. Ito na yung mga tinda niya, mga kasuki, oh. Hipon. Hipon na walang ulo. Utak.
Walang utak, katulad ng ano.
Titinda.
Nagtitinda.
Yan. <laughs> Tapsa, pagkaling-galing mo talaga ito yun.
Sapsap.
Ayan, bili na kayo, mga kasuki.
Saka supsup.
Tara, mga kasuki, samahan po ninyo ako, mamamasyal tayo ngayon. Titingin tayo kung maraming magagandang isda ngayon, mga kasuki. At sa mga bago lang dyan, palambing naman po. Pa-like and subscribe po ng ating munting YouTube channel. Yun, mga kasuki, si Ate Banji, may customer, naglilinis siya ng isda. Marami din siyang isda ngayong paninda, mga kasuki. Mga sariwang isda. Shout out din pala sa mga katulad naming labor dyan, ha. Sa mga laging nasa palengke. Ito po yung mga isda ni Ate Banji. Pusit na tunay. Ano te? Pangkilaw?
Yes.
Gawa na. Titimplahan na lang, no? Mga kasuki, may naka-slice din na mamaling malaki si Boss Renren, no? Marami din paninda si Boss Renren, mga kasuki. Meron din siyang hipon. Ang daming hipon ngayon, mga kasuki. Meron din pong bisugo. Bisugong sariwa. Ang ganda ng hipon, mga kasuki, oh, ang lalaki. Ito po yung bisugo ni Boss Renren, mga kasuki. Tingnan nyo naman kung gaano kasariwa. Malalaki pa to, mga kasuki. Ganda, mga kasuki, bisugong laot. Meron ding hipong urong. Or pitik kung tawagin. Pang-steam. Bakuko to, mga kasuki. Pampenesa at sigang. Bagulan, mga kasuki. Ito po yung tinatawag na isdang flying fish. Talagang lumilipad dahil may pakpak siya, mga kasuki, o ang lapad. Masarap to pang prito kaya kinilaw. Mga idol, oh, pa-like and subscribe po ng ating YouTube channel. Busy busy si boss. Meron ding matang baka, malalaki yung matang baka niya ngayon. Ito po yung tulingan pang sinaing o kaya ginataan.
Maraming sapsap ngayon mga kasuki. Ang lalaki oh. Pangpangat sa kamatis. Busy-busy yung mga kasama natin dito sa bandang dulo mga kasuki. Yun, pauwi na yung isa oh. Naglilinis na ng timba. Sana all. Meron ding taniging naka-slice dito mga kasuki. Shoutout kay Boss Jason. Busy-busy. Mga kasuki, oh, ang daming isda. Pwesto pala to ni Ate May. Iba't ibang klaseng mga isda mga kasuki. Sariwa lahat oh. Pili na kayo ng pang-ulam mga kasuki ha. Meron ding bangus dagupan. Yan ang bangus dagupan mga kasuki. Ito yung pusit Bicol daw. Sabi nila, pusit Bicol. Galunggong na sariwa mga kasuki. Masarap to pang adobong hibas. Ito maya-maya, saka tanigi rin. Ayan, ang tinda mo te? Hito daw, hito. Ito yung tinda niya mga kasuki. Anong pangalan daw?
Ito.
Hito ako ngayon.
Tilapia bangus ito. Ito.
Buhay pa yung bangus oh, mga kasuki oh. Grabe ba? Parang tilapia lang buhay oh.
Tilapia bangus ito.
Shout out kay Boss Tubal mga kasuki. Ito yung bangus dagupan mga kasuki. Boneless na oh. 250 po ang kilo mga kasuki. Meron din tayong pang sinigang.
Shout out mga Soki! Punta na sa Imus Market!
Yan ang mga tindera, malayo sa tinda. Para hindi halata, ano? <laughs>
Adjust nilo, mother.
9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Ilang piraso yan, kuya? Tilapia
Gar! Salita, Gar.
Tilapia bangus ito!
Ate Lapia Bangus!
Pa-shoutout po dyan sa Katona. Ako kay Katona. Pa-subscribe na lang ho. Katona Vlog.
Ayan mga kasuki, Katona Vlog, subscribe nyo raw po.
Pa-support na lang, pa-support.
Yellowfin tuna mga kasuki. Pang ihaw. Ayun, salamat po mga kasuki. Pa-like and subscribe. Hanggang dito na lang muna at Diyos mabalos po sa Indogabos.
Mga kasusuki.